Alam mo bang pinalitan na mga mukha ng ating mga bayani sa perang papel? Ang ipinalit, mga mukha ng hayop. Yung ating fifty pesos, mula sa mukha ni Philippine President Sergio Osmeña, ngayon, pinalitan na ng Visayan Leopard Cat. So one hundred peso bill naman, mula sa mukha ni Philippine President Manuel Roxas, pinalitan na ng Palawan Peacock Pheasant. And then sa five hundred peso bill, yung dating mukha ni Philippine President Corazon Aquino at Senator Ninoy Aquino, pinalitan na ng Visayan Spotted Deer. And then yung one thousand peso bill, yung trio ng World War Two heroes, napalitan na ng Philippine Eagle. Ayon sa gobyerno, ang pagbabago raw na ito ay para i-promote ang wildlife conservation at national identity. Pero marami ang nagsasabi, historical revisionism daw ito. Pinakamatunog na issue yung five hundred peso bill, kung saan ang main target lang naman daw talaga ay yung mag-asawang Aquino lang. Ito raw ay hakbang ng B B M administration upang unti-unting burahin ang pangalan ng mga Aquino sa ating kasaysayan. Ikaw, anong masasabi mo tungkol dito? Tara, pag-usapan natin sa comment section. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel.